Stephen Curry 3-pointer history. Nang asar na lang si Draymond Green sa laban, parang binoxing ang mukha ni Podziemski dito at si Dre abay away ang hanap. Binigay naman ng Grizzlies yan sa kanya. Dalawang pamilyar na team sa isa't isa, tapatan ngayong araw. Golden State Warriors versus Memphis Grizzlies. Abay start na agad tayo. First quarter natin, Jonathan Kuminga quick 5 points para sa Warriors. Tapos itong si Stephen Curry, surprisingly iniwan ng Grizzlies open dito mga idol, kahit 7 points na ang lamang nila. Pero hindi rin naman nagpahuli ang mga dayo dito at nakikipagsagutan nga sila sa opensa dito sa Golden State at hanggang sa naibaba na nga lang nila sa isa ang lamang sa kanila. Timeout tuloy dyan si Coach Kerr. After niyan, Stephen Curry putting the moves, then very tough one-legged Dirk fade away. Ang lupit pa dito ng ginawa ni Jonathan Kuminga, one-hand dunk. Pero ito nga si GG Jackson, the 19-year-old, playing really well mga idol at may 12 points na agad para nga sa Grizzlies. Kanyang pinalamang na by 4 points. Pero sa pagtatapos natin dahil sa and one play ni Trayce Jackson Davis, nakalamang pang Warriors, 33-32. Second quarter natin, parang binoxing ang mukha ni Podziemski dito ng tamaan ng siko at wala ngang tawag dyan. At ang second unit nga ng Warriors dito nakipagsabayan sa mga starters ng Memphis at magandang ball movement nga ang sikreto ng two teams sa umpisa ng ating ikalawang quarter. Si CP3 ang nanguna with 7 assists na agad. Away pa nga ang hanap ni Draymond Green dito matapos siyang iskoran ni Aldama. Tas si Desmond Bane nakisali na rin. No love lost talaga for both teams. At hanggang sa tuluyan na nga ring umangat ang Warriors by 6 points dahil sa jumper ni CP3. Then parang naka-nitro pa si Kuminga dito sa bilis. Monster dunk again. Pero itong si Santi Aldama mga idol, uminit nga ang kamay. Back-to-back 3-pointers ang binigay sa home team. Kaya timeout tuloy sila. Pero big time answer nga ang ginawa ng Golden State Warriors dito mga idol bago tapusin ang second quarter. Ginawang 10 ang kanilang kalamangan, 68-58. Nangaasar na nga rin si Draymond dito. At sa ating third quarter, 3-pointer agad ang ginawa ni Stephen Curry. Sumali pa si Andrew Wiggins. Then what a fake ni Draymond Green. Naging 18 points na ang lamang nila dito. Inasar pa ni Draymond Green ang Grizzlies. Then after the TO, what a catch and finish pa ni Andrew Wiggins. Pinabot niya na sa 22 ang kanilang kalamangan. At talaga nga namang lalo pang binaon ng Warriors dito ang mga dayo. Naging 25 points nga ang biggest lead nila. At si Stephen Curry, history nga ang ginawa. Another 300 threes in a season, and he holds the most in NBA history mga idol with 5 seasons with 300 plus 3-pointers. At sa ending minutes nga ng ating third quarter, by todo kayod nga ang team ng Memphis Grizzlies pero wala ngang nangyari sa kanila nang dahil inalagaan lang ng Golden State Warriors ang kanilang kalamangan. Tumulong pa nga ang kanilang second unit para nga magkaroon sila ng 18-point lead pa after 3 quarters, 108-90. At para naman sa ating fourth quarter, bay akala nga ng Grizzlies ay makakabawi pa sila. Pero nagkamali sila dyan mga idol as the Warriors is taking care of their lead at talaga nga namang hindi nila hinahayaang makadikit ang Memphis Grizzlies.
At ganito na nga, mga idol, ang naging storya natin for the rest of the fourth quarter. Wala na pag-asang Grizzlies olats, mga idol, laban sa Golden State.